Good morning. We're live now sa Aussie Racing. Ozracing, Paco, Manila. Ozracing, Paco, Manila. So, yan yung mga kaganapan dito, guys. Every morning, ito yung mga ginagawa namin. Bert, sa'yo na tong orange, Bert. Lipat lang natin to. Sa'yo na tong orange. Good morning. Good morning, Philippines. Good morning, Pilipinas. So that's a normal. Good morning. So, ang bago nating schedule ngayon, Bert, sa open, 9 to 6, no? So, 9 to 6 na kami, guys. Ngayon. So, yan. Yun yung bagong schedule namin, 9 to 6. Okay. So, pag umaga, kasi dati nag-open kami mga around 10 a.m. So, wala nang masyadong dumadaan dyan kasi lahat nakapasok na sa trabaho. And ngayon, mas nakikita yung tindahan early in the morning. So, nag-open kami kanina mga 8:45. Ayan. So, habang naglilinis si Gilbert, may gagawin lang tayo dito. So, ito yung mga ginagawa ko every morning dito sa Ozracing pag nandito ako. Then, check ko rin yung mga emails, lahat. Then, pag-usapan namin ni Gilbert. Of course, hindi mawawala yung kape natin. Andyan talaga palagi.
Okay, so share natin to sa Facebook ko. Share natin to sa Facebook. Ang haba na ng buhok ko, guys. So, share. Good morning.